Bye-bye, Dodong. Amping. Nilak si Inyok. <laughs>
Good day everyone, new day, new vlog. Karon kay maghatod mi ni Dodong sa airport kay mobalik na pud siya sa Manila. Mga alas sais nigikan mi sa balay kay moagi pa man mi sa Tanjay para manyapon. Before mi nigikan pa Dumaguete kay niapit sa si Dodong sa Plains kay nag-withdraw sa siya og kwarta. Then after kay nidiretso na dayon mi sa airport. Pag-abot namo sa airport kay kusog kaayo ang ulan, then wala lang sa mi manggawas. Kay sayo pa man pud, alas otso pa mi naabot, then ten p m pa ang larga ni Dodong. Mga alas nuwebe na nga nihinay-hinay ang ulan, mao to nga nag-check-in si Dodong sa iyang mga bagahe.
Oy!
Need help?
Bye-bye, John! <laughs>
Sa kanta gani pag mutagbo. Na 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 na.
Wala ko na kibasaw na ilang mami.
Ala, mami. Ga kuan na di ini. Na na. Migwan po ni Zoom po ni kaayo mi. Ah, okay. Asa siya ron?
Bye-bye, Dodong. Amping. <laughs>
Minghoy. Minghoy.
Nilak si Inyok. <laughs>
After makasakay ni Dodong sa eroplano kay niuli na pod mi.
Bacolod na na po diri.
Mm.